Ayan, good evening mga guys, mga kasuki, ano. Maulan na gabi. Ayan, galing ako ng house. Lalabas ako, no? Dito sa amin. Ang ulan natin ngayon ay pabugso-bugso. So, tatlo daw yung bagyo. Ayan, ingat-ingat po tayo. Ang gagawin ko mga guys, mga kasuki, bibili ako ng ulam na ready-made. Ayan, hindi na ako na gamit ng sasakyan, no, ng motor ko. Lakad na lang tayo, lakad na lang ako, mga kasuki. Kasi maulan talaga, maulan siya, no? Ganun din, gagamit tayo ng motor o sasakyan, basa ka rin. So, lakad na lang ako. Ayan, so ito ngayon yung sitwasyon, no? Grabe. Lakad tayo, lakad. Ayan. So, dadaan tayo sa pwesto ko. Ayan. Ito yung nagtitinda ng mani. Ayan, meron akong katabi na pwesto dito bago siya nagtitinda ng mani. Ayan. Ayan. May maning hubad na maanghang at hindi maanghang, at saka may maning may balat. Ayan, maanghang at saka di maanghang. Ayan. Masarap yan mga guys, mga kasuki, bagong luto. Ayan. Siya yung may-ari, oh. Oh, shout out sa'yo. Ayan. Bago lang siya nagpwesto rito. So, andun yung shop natin ay sarado na. Ayan mga kasuki. Oh. Ito naman din yung, ito naman yung katabi kong ano, tindahan. Si Brad. Brad, shout out sa'yo Brad, ha. Ayan, oh. Ayan, dito rin mga katabi kong mga tindahan. So yun ano, lakad muna tayo. Sarado na yung shop natin. Medyo matumal yung kita natin ngayon, no? Yung mga nagpapagawa, gawa ng maulan.
Grabe. Kawawa naman yung mga area na mga low-lying areas na binabaha. So parang naulit yung mga nakaraang weeks, no? Na nag-uulan-ulan. Ayan mga guys, mga kasuki. Doon ako, bibili ako ng ulam ngayon doon sa ano, sa suki kong ano, pinupuntahan. No, sa kasuki kong binibilhan. Ayan. So ito nga yung ano, no, yung kalye na yung sa pwesto ko, Filinvest Road 1, yan. Tapos papunta tayo doon sa bibilhin kong ulam na ready-made, yan mga kasuki, mga guys. Sorry. Ayan. Ayan, no, maulan. Medyo marami tayong mga commuters na mga stranded. Ay, hindi naman siguro dahil walang pasok ngayon. Ayan mga kasuki. Yun na nga, no, maraming ibang negosyo ngayon na nirereklamo o umaaray dahil sa, alam nyo na, pagka maulan, eh, siyempre medyo mahina ang negosyo. Ayan, napansin nyo kanina, no, medyo kumikidlat-kidlat. Iba talaga yung panahon ngayon, no? Siguro, ito na nga yung climate change. So, ayan mga kasuki, nandito ako ngayon sa tawag nito, IBP Road. Ayan. Yun po, no? Ingat-ingat tayo mga kasuki, mga guys. Ayan. Mga nakaraang araw, medyo wala tayo gaanong upload. Dahil medyo busy rin ako at may mga inaasikaso. So hindi tayo gaanong nakakapagbukas ng shop, no? Ayun. So, yung timing din na nag-uulan, may mga customer naman, pero medyo madalang talaga. Hindi katulad ng <coughs> Ng magandang panahon na hindi umuulan. Ayan, makikita nyo naman, oh. Ayan mga guys, oh. Mga karwas. Paano ka nga naman magpapakarwas? Eh, umuulan. Automatic, makakarwas na yung <laughs> sasakyan mo ng ulan. So, yun. Talagang medyo maraming umaray pag tag-ulan. Ayan, kagaya yan mga kasuki, oh. Ayan. Ganito talaga, o ganun talaga yung sitwasyon. Sabi nga eh, hindi lahat ng araw o oras eh ayos or panalo. Di po ba? Ayan. So, lakad lang tayo mga kasuki, mga guys. Shout out sa aking mga bago nga palang mga subscribers, ha. Shout out po sa inyo. Salamat po, salamat po. Nadagdagan yung mga subscribers natin. O subscribers ko. Sa mga dati kong mga subscribers. Oh, itong ulan na ito, dito lang naman party yata mga kasuki, bandang Luzon area. Pero dito sa Metro Manila, kami mga kasuki, Quezon City, eh talagang ulan ng ulan. Ayan, ito, ayan oh. Makikita nyo naman, ayan, nagbaha na. <clears throat> Ayan, dito uli ako kay kasuki ko. Ayan, lulusong tayo ng baha, lulusong tayo. Ayan, Chiknok. Ayan, kay Kasuki. Ayan. So, sisigaw tayo kay Kasuki. Kasuki! Alam mo na! Ayan. So, may mga bumibili pa rin. Ayan, kumikidlat-kidlat po. Medyo na yung mga customer. So, ayan mga kasuki, mga guys, ano. Ayan, na ang takbo ng sasakyan, no, kumukulog. Medyo hinay-hinay lang at ingat-ingat po. Sa aking mga kasuki, no, mga subscribers, ingat-ingat po tayo sa mga bago at mga dati kong subscribers. Maulan po ang panahon. Kung kayo ay may mga sasakyan, mga motor, ano pa man, ingat-ingat po tayo. Ay iwas po tayo sa aksidente o disgrasya. So yan mga kasuki, dito na ako bibili ng ano, ng ready-made na ulam. Ayan. Kay Chiknok sa aking kasuki. Dahil medyo Makuha na po mamalengke at maulan at ang panahon eh asil na medyo magluto at medyo ginabi na rin po ako. Ayan. So yan mga kasuki, salamat, salamat ano. Shout out po sa lahat at ingat-ingat mga kasuki, mga kaibigan. Oh, tatlong bagyo daw po. Eh, hindi ko lang makabisado kung ano yung mga pangalan niya. So, ang bagyo tatlo, dalawa parting Pacific Ocean. Tapos yung isa bandang ano, China. <laughs> Eh, ako, correction lang po pagka mali ako. So, ganun mga kasuki. Salamat, salamat. Have a good night. Ingat po tayo lahat. Ingat, ingat mga kasuki, mga guys. Mga kaibigan. Sige po. Thank you, thank you very much sa panonood.